Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, kuwatro ng Mayo, ipinagdiriwang natin si Santa Antonina ng Nicea. Kamusta? Si Santa Antonina ng Nicea ay isang Kristiyanong martir mula sa ika-kwatro na siglo. Siya ay isang batang babae na Kristiyano na naninirahan sa Nicea, isang lungsod ng Imperyong Romano na matatagpuan sa kasalukuyang Turkey. Yung kanyang answer ay medyo hindi ganong kilala. Ngunit pinararangalan siya bilang isang banal na Katoliko dahil sa kanyang martiryo. Ayon sa tradisyon, tinanggihan ni Antonina na talikuran ang kanyang Kristiyanong pananampalataya kahit sa harap ng mga pagsusulit ng imperyo sa ilalim ng emperador na si Diocletiano. Sinasabing siya ay inaresto at dumanas ng iba't ibang uri ng pagpapahirap upang piliting talikuran ang kanyang pananampalataya, ngunit nanatili siyang matatag sa kanyang paniniwala hanggang sa huli. Narito ang isang dasal kay Santa Antonina. O Diyos naming Ama sa Langit, pinasasalamatan namin ang buhay at pagpapatotoo ni Santa Antonina ng Nicea. Ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pakikisangkot, anong biyaya na magpatuloy sa aming Kristiyanong pananampalataya, kahit sa harap ng mga hamon at pagsusumikap na maaaring harapin namin. Naway aming sundan ang kanyang halimbawa ng katapatan at tapang sa aming paglalakbay sa espiritual. Santa Antonina, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Floriano, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.